Aba, lakas ah. Teka, papasanin pala natin to. Alright.
Kung wala na dito, mabibili na, mamimili na lang.
Tapusin na lang yun.
Oh, yan. Hoy! Si Rigondox daw, gusto kong umasenso. Payag ba kayo? Payag ba kami? Ano yan, malalamang kami?
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo. At yun nga, nandito tayo sa tabing dagat. So, mamaya uh, digmaan na naman tayo, lalaot na naman tayo. So, nandun lang yung bangkang Jeep Japer nasa laot. Mamaya baka, syempre tatapusin lang namin yung semi na kitang pagtutulong-tulungan ulit namin kahapon. Nataytay naman namin yung pamalalaki. Kaya kami ni na Kuya Obet, ni paring Wesley, si Lobster King. Dito si Consi, oh, nagagawa naman pang tulingan. Abaya, hi hi. Ano, hi hi. Ito po yung hi hi oh. Yan, panghuli ng tulingan. Ano, may kawil na yan. Oo. Yan, si Kahaw naglilinis dito ng mga gamit. Ala, tataytayin natin na yon. Ilan ba sa iyo dadalhin? Ha?
Ito lang alam.
Yan. Kila Kuya Obet yung natira namin kahapon na tinapos nila na. Tapos, yan, pagtulungan namin yung semi nga. Dito tayo kaya bahay ni Idol. Ito yung semi na kitang. Ito yung tataytayin namin ngayon ni Kahaw. Tapos, bago natin yan sakyan, lilinisin muna natin, no? Pati ito. Pinalilinis ng ating Idol Japer Sniper para uh, malinis yan. Pati yung mga gamit ni Idol uh, nililinis ni Kahaw, nilalagay niya doon sa box. Yan, si Pipe it, body tubal.
Patatlo na ito. Ayan, ito ba? Ito nga.
Ito po no, yan na uh, linisin lang natin para malinis siya. Asisin din natin yan. O, di ba? Yung mga nakakapit na pain para malinis siya. So yun po, nalinis na natin, no. Yan, uh, ano natin para may gayong tubig. Tapos ito naman pa malalaki. Mamaya ito pa isa. Lilinisin din natin para uh, malinis. Good morning, andito na ulit si Kabugoy. Ayan. <laughs> ah, nag yun, ah, sabi ng ating idol, ang laot pala makapiesta na. Kaya pinalilinis niya lang muna lahat ng mga gamit. Tapos dudugtungan namin yung mga semi at saka yung pamalalaki.
Oh. <laughs> Ako ata binubuhusan mo eh. <laughs> Ako ata binubuhusan mo. Ah.
Ito yung nagre-rest.
Mamaya, nayakagin natin si parin Dagol. Ah, nandito na rin si parang Wesley. Si Kahaw, busy. Doon siya nakasign. Doon niya yung mga gamit ni Idol, ah, nililinis niya nga. Ito. Dito siya. Yan. Ito po yung mga pantanigi, rapala, ang mga ibang gamit ng ating idol. Nilinis ni Kahaw. Dito kami naman, ito na yung tatay-tay namin. Yan. Tatay-tay na rin ang ating idol. <laughs>
Para lamang maganit pagka nakasuma, pag hindi nakasabit. Ano.
Diyan mo malalaman pag bago ang pain, pag mabango.
Kaya nga.
<laughs> Oh.
Ano kunyari?
Mahirap din yan taytayin kasi maraming kawilyan. Ka isang, oo.
Ang pagitan pa lang ito, isang di pa lang.
Pag nagka ano ka dyan, mali ng hila, gusot. Ano, sa libid sa libid yung mga ano na yan, kawil, saka daway.
Yup.
Gagawa lang ng panatay para doon sa kitang, uh, ano siya,
Oo.
hindi luwag pag isinakay siya. Sino ba ang ano? Spaghetti pababa. Ah, nilagyan na rin natin ang buhangin. Maganda kasi pag may buhangin para hindi magusot yung ano, tansi. Tapos punta tayo doon sa bangka ni Paring Tubal. Kunin lang natin yung kitang. Patulong natin si Kahaw, papausong tayo. Ayusin lang to. Ano, ito mahirap kasi dito pa nag buhol-buhol, ang hirap ayusin. Lalo na pag pino. Walang problema pag magaspang, pag natanggalan mo ng kawil, okay na siya.
Yan, ito po yung inarya namin, yung kitang dilubid.
Oh, pasanin mo isa.
Saka yung semi.
Oh, pasanin mo.
Paring Aymar. Ah, magkapasan dito sa kabila. Aba. Teka, papasanin pala natin to. Alright. Paring Aymar din sa kabila. Oh. Aba, lakas ah. Happy Fiesta nga pala sa Wawa. Tapos sa May twelve, uh, piyesta naman dito sa amin sa Barangay Bucana. Kahaw. Pupunuin na ito lahat. Ang duduktungan ba ito? Aray yung tatay-tay namin ni Kahaw. Halin muna ang taytay natin. Aray isa, ore. Aray muna lang. Hindi, kahit alin. Ah, paugasan muna pala rin. Um, uh, mag-start na tayo magtaytay. Kabugoy. Aba, mamaya pinakamabilis at saka pinakamalupit na magkabit ng kawin.
Oo.
<laughs>
Lahat alpas.
Ah, auto. Na.
Wait lang. Yan lang isa. Ayusin ko lang.
Pare, Jet, kung sumayaw kagabi, parang kangaroo eh. Napakaltalon lang eh.
Par lalo si Pare Michael.
Nandun ako eh.
Ah.
Oo. Nandun daw ako.
<laughs>
Pumunta pala ito, hindi niyo sinasabi. Doon na tayo, doon, doon na tayo nagsimula ng ating inuman.
Sungin lang natin yung pinagpala. Naglakaw sila Tinene at saka si Pare Michael. At si Idol. Tropa. Kabugoy. Alright. Lusungin ng mga seaward. Tulong-tulong tayo ngayon dito. Tatay Tatsi. Ba? Aba, oh. Ginawa.
Ha?
Ano yan? Water pump?
Generator?
Ah, generator.
Tanggap na kog mga kuan di wiring, mga kuan. <laughs>
<laughs> Ano? Grabe talagang ano, I Q ni Tatay Tatsuki, oh, generator yan, pero makina ito.
Sa lahat ng mga lahat ng mga kuan diyan.
<laughs>
Paayos mo dito na.
Ha? Lugi ata si parin Tolits, oh. Pabakaw naman! Ah, kailangan. Pabakaw naman!
Aba, ubos ata, ubos. Wala na. Dinala na pala ni Pare Ronel. Kuwari in-entry mo doon sa ano, hiniram mo makina ni paring Kabugoy. Pwede pwede rin iyong ari. May limang kilo ang huli ni paring Tolis, ha?
Ang makina. Ang makina, mga kuwan.
Ano ba yan? Mga standard yan? O operado din?
Mga piraso yun.
Ay.
Hindi, nawasak lang ang makina ko.
Hindi, kung ano nga, sana maperam ni parang Kabugoy makina sa'yo, ari pwede ari doon eh. Asos, dito sa atin, wala. Hindi tuloy palang karera eh.
Tayo magkarga.
Pare, malalim, malalim yata iniisip mo ah.
Sasabihin ko, oo nga.
Oo nga, tapos yung sagutan na tayo. Eh, masipag naman ako eh. Oo, ganyan. Basta, alam mo, makukuha ko na yun. Hindi. Ready, game. Parang malalim yata iniisip mo ah. Oo, wala na. May problema ba?
Sipag naman ako.
Kalimutan mo, no? Kalimutan mo yung sasabihin, no?
Ngayon, bakit ako hindi masinso?
Ah, may problema ba? Sabi niya. Wala naman eh. Gusto ko lang naman umasenso.
Ayun.
Hindi ko alam bakit. Masipag na ako umasenso. Tapos, gusto mo talaga umasenso. Tingin ka sa akin.
Wala.
Tingin ka sa akin. Wala naman. Paano mo sa akin? Masipag ako. Hindi ko naman
Basta pagkasabi mo na ganyan, di ba, eh, ano, sabihin mo na, wala naman iniisip mo. Sabihin ko, oo nga. Tapos,
Problema ba? Wala naman eh. Gusto ko lang namang umasenso eh. Masipag naman ako. Masipag ako umasenso. Gusto mo talaga umasenso. Matingin ka sa akin. Tapos na walang mo.
basta pag sinabi mo may problema ba, oh, yun, ang sasabihin ko, wala naman. Ah, ano,
Wala naman.
wala naman. Gusto ko lang umasenso. Bakit masipag naman ako, bakit, bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako.
Sipag din ako. Masipag ako. Pag sinabi kong gusto mo ba talaga umasenso, tingin ka sa akin. Paalam nga mo sa akin. Ang magaling ako.
Tinggal. Sige. Sigaw na ako ngayon. Pag sigaw ko, hindi na lang sinagot mo. Pagkatapos,
Ako magsasabing ganyan, mga kapitbahay niyo.
hindi ako na ako.
Ay, ikaw na.
Pag gusto, gusto, gusto sa Rigondox, payag ba kayo? Hindi! Walang karapatang umasenso yan. Ano yan? Malamangan kami. Hindi pwede! Ay, kasi gabang gabang. Sama natin yung Rigondox. Yan, sige. Sige, ready? Ay, wag mo na, nakamute yan.
Ay, ayun na agad na sasabihin ko.
Nakamute yan.
Ayun agad na sasabihin ko. Wala naman, gusto ko lang umasenso.
Oh, tataka na ako bakit? Hindi na, oh, sige, masipag naman.
Tataka lang.
Sige, go mo. Sige, go! Bago matapos. Malalim yata iniisip mo.
Wala naman.
May problema ba?
Wala naman. Gusto ko lang umasenso. Hindi ko lang alam kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin ako umasenso.
Gusto mo ba talaga umasenso?
Oo naman.
Magpaalam ka muna sa kapitbahay mo. Yan, mga kapitbahay mo na yun.
Yan, mga kapitbahay ko na yan, mababait ang mga.
Hoy! Si Rigondox daw, gusto mo umasenso. Payag ba kayo?
Hindi! Papayag ba kami? Ano yan, malalamang kami? Hindi pwede, wala kang karapatang umasenso!
<laughs> Ay, ang hirap din pala maging artista.
Hirap maging artista.
Uh. Gawa kami ng short video, lupit. Ang hirap din pala um, pag kailangan marunong ka talagang pumick up. Huh. Yan, hanggang ngayon, ito pala yung nasasakay <laughs> namin. Anong oras na? Anong oras na kabugoy?
Na?
Alas diyes na. Ah, alas diyes na ng umaga. Pero buo dito yung seaweird. Si Matay pula yung wala dito.
Tinabi namin din eh.
Ba dito ubal naman na nagduduktong siya.
Din eh. Diyan, tinabi ko diyan eh. Hindi mapansin eh. Baka naman sa akin dyan.
Si Idol.
Yan, nakaplastic pa din eh.
Kaya may import tayo, no. Si Jomon yan, kapatid ko. Kaso laki ng pinayat niya, nagkasakit kasi siya. Uh, ano yung naging sakit mo dati? Ano yung sakit mo?
Bato, bato sa bato.
Ng bato sa bato. Paipit pera muna nga nare. O, putulin lang nyo. Mm.
Yan. Hindi naman si Kabugoy. Si Kabugoy, salay na salay na yun. Nagtutusok na rin ang kawil eh. <laughs> Hello.
Oo, may tusok eh. Hindi pa kaya hindi tusok.
<coughs> Alala.
Oo, may tusok.
<laughs> Alright, ang oras natin ay eleven fifty na ng tanghali. So kakain muna kami, no. Napanoodin nyo yung budol-budol fight kami dito. Panoodin nyo sa ating idol Japer Sniper. Pinaluto ni Idol yung dapat na ulam natin doon niya sa laod. So, yung ulam natin dito. Pero may kalahati pa naman. Na yun yung dadalhin natin sa lahat na bangbangan niya. Na salamat ulit kay Ma'am Josephine Urbano. Thank you so much. Ito yung tinataytay namin dito si parang Wesley, no. Dalawa magkatulong. Tapos dito kami ni Kahaw. Yo. <laughs> That's sila Idol. Mat Teleya yung nagluto ng sinigang at pirito. Kanya-kanya tayo ngayong kuha ng kanin saka tasa. Ayun, ah, ayun nga yung ano ng ang ating idol. Kanya-kanya na lang kanin. Dapat magsasaing. So, sabi ng mga tropa, kanya-kanya na lang kuha ng kanin. Pero, ayan po yung anong ginagamit mong sabon?
Panlalaki.
Panlalaki.
Ejok.
Aba. <laughs> Oh, kasipag. Oh.
Pagka Ejok, babae yun.
Ah. <laughs>
Ejok.
Hataw ka rin kagabi eh. Nandun ka sa vlog ko eh.
Mm-hmm.
Oh, oh, sumayo ka rin. <laughs> Yung dalawang babae. Ninilakatan ng dalawang babae.
Oo.
Sino ba yun? Yung tiga, ano ng ti ano?
Anak ni Jere.
Oh, no, ko Jerry at saka ni yung anak ni ba ng ti, ano yung Ipeng Miguel yun. Yung babae.
Oo, oo, yun.
<laughs>
Maluloko. Saka ako nagtatae. <laughs> Saka ako binitawan.
Ay, jokes ang ginagamit pala na rin sabon, no? Yan, yung ganyang kasipag si Kalong Hair.
Ejok.
Oh. Oh. <laughs> Ano yan? Iyo? Sa Tisale?
Okay.
Ah, iyo. <laughs> Yung kanyang short, ha?
Ako nag ako nag-iipot, naiputan ko na naman na rin.
Oh.
Oo.
<laughs>
Bago kami pupunta sa patay, ayaw ko sa mama, wala na eh.
Pasintabi po sa mga kumakain, si Kalong Hair po pala ay nag-iipot. <laughs>
Oo, <laughs> totoo yun, totoo.
Ah.
Ganyan ang aking salwal, nilabhan ko na lang uli.
Ay. Atay, diyan ka muna at ako wala akong kanin. Alright, at nakatapos na nga po tayong kumain. Thank you Lord. At syempre sa ating idol Japer Sniper. Ito yung huli namin na tawagin na isda, ito ay K B B. At saka ito yung bangbangin. So, hindi naubos na. Binigay na sa atin ng ating idol. Yan, kumakain na pala sila dito. Si P C. Uh, sa'yo mo kain, Lola Peli. Yan ang ulam nila, manok ko. Saka itong galing sa ating idol na K B B.
Init, napasa ko.
Ah. Oh, P C. P C. Ay muna, Lola Peli. Yun, at gusto ko lang i-shoutout si Den Rose from Italy. Yan, maraming maraming salamat Sir Den Rose sa suporta. Mag-iingat lagi po kayo, lalo, lalo na po dyan kay Parin Joel Sigondes at kay Parin Jonathan Sigondes, sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy. God bless po sa inyong lahat. Saka kay Sir Amando Montemayor. Yan, shoutout po kay Paring Andy Ambay, Sir Benji Torres, Sir Joseph Ares. Yan, shoutout sa inyo lahat sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa suporta. Yan, at gusto ko po rin i-shoutout si Asenet Briones. Yan, uh, shoutout po kay Rowena Abadilla. Yan, shoutout po rin sa inyo. At saka po kay Mami Ams. Mami Ams, shoutout po at maraming maraming salamat po sa suporta at lagi po kayo mag-iingat sa pagbiyahe-biyahe nyo. God bless po. Yan, nandito na ulit po tayo, no. At unti-untiin na natin ulit itong isakay. Yan, taytayin natin yan. Habang mga tropa ay nagpapahinga pa, baka mamaya uh, gising na sila, baka natutulog. So, unti-untiin na natin to. Yan, nandito na yung mga tropa. Nandiyan si Kuya Obet, si Kaipit, oh, ating idol. Ah!
Baliktad.
Eh, Kaimar pala.
Ayan si Kaipay.
Are pala si Paipit. Hindi Kaipit, Paipit. <laughs> Tatapusin namin ito ngayon.
Kaya huwag mo nang dagdagan niya ng ano. Kung hanggang saan saan lang. Kasi, ibig sabihin, ang idadagdag natin doon, yung ganitong kabilyo. At saka tansi. Kung wala na dito, mabibili na, mabibili na lang.
Tapusin na lang yun.
Oh, yan. Pero pag meron dyan, yung ganitong kawil at saka ano, tansi, pwede.
Oh.
Pero wag mo, wag niyo dugtuan na hindi paras ng ganyan.
Nasa isa na yan.
Oo. Pati yan, pati yan.
Okay.
Iisa na.
Alright. Mar. <laughs> Ano? Nagpa-picture sa ating idol at taga Laguna pa pa taga Laguna pa pala sila. Nagtitinda sila ng ube. Ilaha. Ano, shout out sa mga taga Laguna.
Kami po'y taga Nagcarlan. Mga manininda po ng ube. Dumayo pa po kay Idol.
Uh, yeah. Uh, from Laguna pa sila, dumayo pa sila ng pagtitinda ng ube. Shout out sa mga taga Laguna. Uh. Alright, at ito na yung nasa kanila natin, papuno na. Yung sa kabila puno na.
Wala, hindi nakasali. Umuwi na. Wala akong
Ano, kunti na lang to. Yan si Paipit. <laughs> Para may kilawalan daw nagkakabit ng gagawa ng buya. Ano kabugoy, tapos na. Pupunuin na lang.
Kapoy lang talaga.
Right, at ayan na, nagtipon-tipon na.
Yung ginamit ko pa paraw.
An, si Promel, Parang Wesley, si Idol nandoon.
Ang lapad.
Si Buddy Tubal,
Sa bangka ko. Oo.
si Kahaw, si Paipit, si Lobster King nandoon na rin, si Paipit yun.
Sino si Paipe? Wala namang iipitan yan eh.
<laughs> Ha?
Walang iipitan.
Apa?
Ay!
Apa? <laughs> Aba, wala daw ipitan.
Ay! Ang Kuya Michael daw hindi nakakahipit. Sabi na Kuya Michael.
<laughs> Ay!
Nangapa nga kagabi eh. Napanayaw lamang eh.
Apa?
Oh!
Ay, siya.
Nangangapa ka pala naman.
Nanganga.
Oo!
<laughs>
Ay! Sa bangkain eh.
Buti ako magkakabit. Baka ang kabit ni...
Lagi nananaginip. Wala nang paipit.
Kahit yung dalawang ikot, hindi mo mapakalas yan.
Alright. At yun. Ito lang itong mga magasmanggaspang, tapos yung pino. Dito yung iduduktong. Yan, saka ito yung nasakay. So bukas duduktungan na lang to. Tapos ito nilalagyan nila ng okay.
Dags! Dags!
Uh, mga tropa.
Tulungan natin mabuti.
Uh,
Yung para ito ano, ako mag ako nung mag-ano.
tara. <laughs> Oh. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording.
Tayo ng battery daw.
GoPro, stop recording. Alright, yo mga katakbo. Ang oras po natin ay eight o'clock na ng gabi. So yun, kakatapos lang natin na ayusin yung mga kita nga doon, tinaytay namin. Pero bukas magduduktong pa rin kami. Salamat po sa inyong lahat at magpapaalam muna po ako. Kita-kits po tayo sa next vlog. Bye-bye! I love you all.